Mangan tayo. Balatong.
Don't worry, guys. Everything's under control, 'cause I'm in... Hmm, that's funny. Someone turned the mountain upside down.
Mangan tayo man no nalsimpay.
Eh, bakit to?
Manalsimpay sika. Okay, sili. Pwede oray isang pulo lang o twenty. Sili.
Idol.
Oh. Katapos, nagado nga sili oh. Hmm. Nagado nga sili mga idol. Mm, mangan tayo. Hmm. Kita ti sili ken ko na. Balatong upam. Hmm. Hindi ma. Itang, ano makita. Hmm, sili natin. Hmm. Hmm. Itang, ma'am. Hmm. Hmm. Sili ni oh buo, hmm, nagado ni. Hmm. Kamitik kasi sa may subo. Hmm. Pakita pa kanya ang. Hmm.
How could you, Mister Krabs?
Guni-uni pa ang.
Promise these children Krabby the Clown, but all I saw out there was Cheesy the Cheesecake.
Hmm. Nanti oh. Mga kabasat. Hmm. Mhm. Hindi ma. Ma, mangan Hmm. Ito ti nagado nga sili man ang. Hmm.
But what about the true meaning of summer? What about the children?
Okay mo dapat nalabaga na oh. Hmm, nalabaga nga sili ta. Gini si ba yun? Oh. Mhm. Ay, makin, George. Kaya bagoong. Apo nakapugat. Nagimas. Hmm. Awan ti agulaw tatata kuwang ay. Di pa season ngayon kasi ng mga season ng kwan. Wala tayong magawang kawayan. Merong kawayan. May gawang kawayan pero yung season ng paggawa ng kawayan. Kukuha ng kawayan pala. Kako. Di ba pwede? So nga ano sandak malang balang mga subscribe kin ko ha. Kanya yung nakakabsat ko aya. Hmm, tulungan da mo. Hindi ma'am.
Besides spitting molten foodstuffs at me, what else do you do for fun?
Tinapo Diyos ko aya.
After a long day of camping,
Tano kuha. Nagagatang ti kawayan ada ti lalako dati M. Hmm.
I call this one the Campfire Song Song. Let's gather round the campfire and sing our campfire song.
Sige ah. <laughs> Mhm.
R C
Ipakita ko kanya yung mga kabsat. Na ipapakita ko sa inyo yung paano gumawa ng parisukat. Kung may kiling dun sa kabila,
It'll help if you just sing.
maglalagay ng parisukat pala. Sorry. Hmm. Gutom na kasi ako.
S O N G song. C A M P F I R E S O N G.
Ipakita kanya yung dama. So nga orahin nyo lang. Pagbuya kayo hanggang dulo. Comment kayo siya. Mag-comment. Kenji hubog na kenji agkabel ti plastic. Ipakita kanya. Orahin nyo lang. Ko.
Okay.
Pero may tibising ko naggawanak manin.
And say hi to Patrick.
Basta orahin nyo lang damdama ta pakita kanya no.
Patrick!
Ti tunay nga pabalat ken
Say hi to me!
kabel ti parisukat. Mhm, gimas.
All right, let's take it from the top.
Mhm. Balato nga nakasabsabaw.
Don't forget your line this time. Good morning, world, and all who inhabit
Pakita kanya yon, dama.
the most important meal of the day, Gary's way.
Mhm.
Blah.
Ate Cecilia na eh.
Patrick, why didn't you
Ate Cecilia nga daw.
What's my motivation?
Ate Cecilia nga daw. Pakita kanya. Mm.
say hi?
Kanin tayo amin ata tanong ito. Akas kano atoy. Maikat kano ti high blood kung kada. Mm. Ah, ba. Uy ko ba ko? Nabigla nga suloy ti. Asan niya? Naboy. Sa mga Ilocano at Tagalog dyan, shout out. Mm-hmm. God bless kanya tayo. Nga na abroad ta sawa na.
The most important meal of the day.
Ingat ka ta bakit ko ah. Mm.
Oh, what's the use?
Mm-hmm.
I'd like you to meet my computer wife, Karen.
Mm-hmm. Mm. Hindi kita problematic ta sawa na ta. Sapay kumahan nyo papaem.
That's my first name.
Porkit nakadayon, napapain yan madin. Kakaasi damit piman.
As I was saying.
Hmm.
Okay, a funny name.
Ay, bus ko ati bagungan sige oh. So nga, update kayo ito damdam ah.
Good.
Ipakita kanya yun eh.
Only you
Hindi mas sige oh. Kasano ti um, makaala ti ang ti ulaw saranggola. Kite po. Ah, orahin nyo lang.
Two thousand years later.
So nakapalpakon mga idol. Isurok kanya yun no kasano ti Agi pabalat nagpaypay soya. Kunwari, ito sa Tagalog. Ang pagpapabalat, ano? Di ba, kita nyong lubog ito. Ito kasi yung nakasasagap ng hangin. Itong lubog na to, kaya ganon. Yan. Dati ti number one nga, mangsarapa ti angin, ti Ilocano. Nakakasagap. Ayan. Ito, guryon, dahil ito titawag dang, titawag na ta Ilocano, umlaw. Uy. Dahil ti parisukat na, uy, duwa. Yung mang sinambanger. Ito, ya, ito, oo. Nukuling idya, kiling tilot. Ti Tagalog na, sikig ti Ilocano. Uy, ko na yung amin, ah. Ita. Ito, ti parisukat na, tangamin adjust na ita. Ganito yon. Ang adjust niya, no? Ah. Mabali mo i-adjust si banger. Ngayon, hamong na siglot iti. Nga may may sa siglot na ah. Dati siglot na nga sa walay. Kastoy. Damdaw, ipakita kanya iti siglot na. Yung tipakpakitak pa lang atoy. Part part one atoy. Ay mismo nga.
Paint's closed.
Mismong pababalat oh, di ba? Kita nyo naman. Kuan siya, parang nag-diamond. Kasi ito, lubog ito.
If that happened.
Ang paglag ang pagpababalat number one, dikit po dito sa may tali. Kasi kung didikit itong sa may tali, mga idol, hindi po siya lilipad.
That Mister Krabs always looking out for me.
At pagkatapos,
What a guy.
yung kayas niya sa gitna, makapal dito sa may ulo, papayat po. Papayat po doon sa dulo. Kasi kung pantay yan, iikot yan, kailangan niya ng pabigat sa ulo. Lagyan nyo ng D four o D three. Itali nyo dito sa mismong gitna. Yan. Mga idol. Ito po yan ha. Parehas po yan na ganyan po yung lubog niya. Hindi pwedeng hindi lubog ito. Kasi ito yung number one maghasagap ng hangin. Ito po. Kasi kapag pantay po siya na flat, hindi po siya lilipad, mga idol. Ito, papakita ko sa inyo paano gumawa ng mismong sa Ilocano karkarataw. Hindi, may di ko ah. Tagalog na, parisukat. Eh, English pala yun. Yeah, sorry mga idol. Ito yun. When ko na yung ah. <laughs> Joke lang. Kastoy ata. Ayan. Kunwari, jet ski. Nakita ko nga ito jet ski ah. Wen. Oh. As mo lang.
Oh, ganito rin yan. Oh, kikita nyo man, di ba? Lubog po dito pag ganon. Hindi po yung kunwari bilog na tapos yung ang pagbabalat din po ang number one, hindi po yung ubog. Yung ubog, hindi po yun. Kasi number one, lubog po dito. Pantay niya para dumikit. Ito, dikit niya mismo. Pero hindi nakadikit ah, sa may tali. Yun po.
I'm sorry, Mister Could you run that by me again?
Yan. Tapos ang timbang po, mas mabigat sa may ulo. Tingnan nyo, bigat po. Oh, di ba? Paliko po siya. Yan.
Now let me offer this as a rebuttal.
Pero yung ginagawa ko parisukat, kasi dito ako nagtatali, dito sa kabila.
Manly So
Yun po. Pero ang kayas ito, panipis pero palapad siya.
so
Panipis. Ang magaan na kayas, ito po papakita ko. Ay, gumalay tuloy yung mga ko natin. Ito po ah, mga idol. Katulad itong lato-lato. Hindi pa, hindi ko pa naipamigay kay kanto. Ito po. Pati ako nabagting na tuloy.
Let the S S party drop anchor right here.
Yan po. Manipis po siya na pabilog. Kasi magaan siya. Magaan po siya, oh. Papalig. Kasi yung ginamit ko lang po na tali dito, yung straw. Straw. Ganon din po, palubog din po, di ba nakikita nyo? Hindi po siya lagpas, hindi po siya na, ito po. Oh, di ba palubog, palubog po yung mismong plastic niya? Hindi po ba ganon? Hindi, hindi kayo mag, hindi kayo magpa-plastic ng ganon. Maniwala kayo sa akin. Hindi po kayo magpa-plastic. Basta number one po, ang kayas, malapad dito, mas mabigat sa ulo konti, sakto lang yung timbang. Papayat po siya. Ito po. Lambot po siya. Mas mabigat sa ulo. Kasi kapag ganyan, kailangan nyo ng sumba. O kaya kailangan nyo ng pabigat. Ganun po yan mga idol. Tapos ipapakita ko sa iyo kung sa inyo kung paano gumawa ng mismong hubog. Ay, mismong parisukat. Jay, di, tingana nga, di sina kumangay nga kabil itinay. Yay. Parisukat mo, di jay, woy. Natay pakita kanya yo, orahin nyo lang, bit lang. Ito po yung guryon na to kanina, no. Wala na pong parisukat, tinanggal ko na. Gagawa ako ng parisukat. Ituturo ko sa kung paano gumawa ng parisukat. Ito po ah, isang metro to po na mismong mahigit isang metro mga idol ito. Isang metro mahigit ito. Ayan. Ito po isang metro, tapos mahigit po siya. Sobra, mahigit lang. Tapos ilalagay natin dito sa may mismong ulo nan dito sa may kanan. Magkabila po ah, magkabila. Kaliwat sa kanan po. Yan po, ilalagay natin dito.
Yan po mga idol, naitali natin dito sa mismong ka kaliwa. Itatali na rin natin dito sa mismong kabila, sa may kanan. Ito po yon. Po, itatali po natin. Pag naitali natin magkabilaan po, yan makikita nyo po ba, ano. Kapag naitali natin dito sa mismong kabila, ito po ano, dito tayo magsusukat sa mismong kanan naman. Ayan po. Ang pagtali po dito, para gagalaw po itong mismong, kapag nakaharap ako sa inyo, kaliwa, di po ba? Ikot nyo po ng pakaliwa din, papasok yung isa, para hugutin po itong isang tali. Para ganun po yung sayaw niya. Ganun po mga idol. Oh. Para kapag may kiling po dito sa kabila, ilili, kapag may kiling po dito sa mismong kaliwa ko, kapag nakaharap ko sa inyo, adjust po kayo ng ganito. Kunti-kunti lang para makuha niyo yung balance itong baskagan. Kasi porkit na napabalitan ng palubog itong kuwan, baskagan, kahit timbang, hindi po makukuha ng pare, parisukat. Ay doon po magbabase sa parisukat. Tapos, kapag doon po yung kuha nyo ng kuwan, para dalawa yung mismong tansyahan ng tali sa mismong parisukat. Punta tayo dito sa kanan. O, itong kanan ko, ito po yung mismong natalian. Hugot kayo dito sa mismong gumagalaw, di ba? Ayun, ito po. Kunwari ito. Ito po yung gumagalaw, ito pong mismong kaliwa. Dito tayo kukuha. Mismo paikot kayo ng kanan, kaliwa ulit. Hila po ng pataas. Para ganyan po yung adjustan niyan doon po sa taas, sa sakit sa baba. Pero kapag mag-a-adjust kayo dito, baliktad po to ha.
Rescue Princess Pearl from
Pag mag-adjust kayo kanan, kaliwa po yung pupunta. Ganun po. Tapos, itong mismong mahigit isang metro na naman, ibuhol nyo po ng ganito, tapos itali nyo po ng singgilan lang po.
Karate.
Tapos hila po. Hilahin nyo po ng ganon. Tapos, itong mismong nilagay natin na kwan po, parisukat, pasok natin dito sa mismong nagbuhulan dito sa pangalawa.
Patrick,
Tapos, hilahin natin itong ayan, ayan. Doon tayo magbibisi ng adjust dito. Kapag mag-adjust kayo, kapag dito kayo mag-adjust, kaliwa, ka, kaliwa, papuntang kanan na po yun. Ganun po ang adjust niya. Pag kaliwa naman, ay kapag, ay kapag kaliwa, kanan po yung adjust niya. Pala mga idol. Ganon, kunwari, ganon, adjust niya. Tapos, kapag kaliwa naman, punta ka ng kanan, kaliwa po yung pupunta.
Parang kwan po. Kapag nakaharap kayo dito sa akin.
I've reservation for two tonight.
Tapos, mismong sa baba, kahit kwan lang po yung, hindi na po kwan yung mismong sa baba.
Right this way, sir.
Excuse me, I can't reach my silverware.
Wala nang kwan, basta itali nyo na lang po dito sa may baba. Sa may puwitan. Ang number one po dito, sa may
Will there be anything else?
Is my tie on straight?
ulo na niya mismo.
You look fabulous!
Ito mga idol.
Your gentleman caller.
Kasi yung mga, uh, hirap kasi ituro kapag kwan eh.
Hello, my dear.
Yan.
I must say you look ravishing tonight.
Yan po yung parisukat na yan. Yung pusa na maliliit oh.
You're a tiny thing, but awfully cute. Tell me about yourself.
Well, I'm in the food service business. I'm a bit of a restaurateur. I'm the founder and owner of the Chum Bucket.
Yan.
Never heard of it.
It's across the street.
Doesn't ring a bell.
It's on the back of the phone book.
Po.
Come on, I paid a lot of money for that ad.
Gamit na natin sa may puwitan.
Fine, never mind.
Pag mag-a-adjust po kayo,
I'd like to hear about you.
Well,
hindi kayo lalagpas dito sa may pakpak. Pag ganyan po, ganyan.
Eugene!
Mommy?
Mas valid yan po, yan po, yan. Ito yung tali nakikita nyo to. Mas valid yan po.
This delectable creature is your mother?
Hindi kayo lalagpas ng ganyan. Sisirok po yan.
No good conniving chiseler!
Ganyan po siya. Kabilaan po yan.
And this devilishly handsome sponge is your
Tapos, kapag malakas ang hangin, testing nyo po kung may kiling doon.
Sort of skullduggery.
Pag may kiling doon, dito sa mismong, ito po, talikod ako. Pag may kiling dito yung mismong kanan, adjust po kayo dito sa kanan.
You put me boyfriend down this instant!
Kapag may kiling po dito sa kaliwa, adjust po kayo dito sa may kaliwa.
You heard the lady. Let me go.
Yun lang po mga idol. Yun pong tamang pag-a-adjust.
That's more like it.
Come, Plankton. I'm sorry me son had to spoil our romantic evening.
Maraming salamat mga idol. Hanggang dito na lang po. God bless po sa ating lahat.
This is Squidward.
At sana po
He's in charge of the makeup department.
Uh, no thanks.
mapagbigyan yung mga hiling na yung isang
Who wants to be the makeup department?
Makeup department?
vlogger.
You're the makeup.
Love you.